What's up guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga master. Ayun guys, bali flex ko lang nga pala yung binigay sa atin ni paring Dudan na mga maya-maya. Marami ito guys, mga nasa 2 kilo yata ito mga master. Ayun guys, ang dami. Mga malalaki malalaki-laki na pati, mga apat na daliriin. Ayun guys, sisigangin natin. Ay, oo, sigang na may malunggay at talong. Ayun guys, bali inana natin yung mga ingredients. By the way, ako nga pala si Eugene Abad TV. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na at pindutin nyo na rin yung aking bell button para updated kayo sa mga video natin paparating. Ayun guys, yun. Salamat Master Dudan, maraming maraming salamat paring Dudan sa mga isda mo. Thank you. Let's go. Ayun guys, at lutuin na natin. Ayun guys, bali hinalo-halo na muna natin yung talong bago natin ilagay yung lagyan natin ng tubig para ayan guys, bali nilagyan na natin tubig at nilagyan na din natin ng sibuyas. At nilagyan na din natin yung isda na maya-maya mga master. Bali ayan guys, at yun na, minintay na natin yung apoy. At yan, tatakpan na natin at hintay natin ito ng ilang minuto. Ilalagay na natin yung ingredients mga master. Ayun guys, mga pampalasa kumbaga. Ayun guys. <laughs> Ayun guys, nilagay na natin yung pampaasim mga master. Ayan, bali goods na goods. Ayun guys, yun na, ito yung malunggay. Hintayin natin kumulo ito at lalagyan na muna natin ang takip. Ayan yan, kukulo-kulo na siyang konti. Tatakpan natin para magkulo na siyang intiro at para mailagay na natin yung malunggay mga master. Ayun guys, paring Dudan, maraming maraming salamat. Ayun guys, at nilagay na natin, ina natin yung, ilagyan pa natin ng kunting asim at medyo kulang ba sa asim mga master. Ayun guys, inano natin, kinalat natin yung asim mga master para manot dun sa isda. Ayun guys mga master.
Quality at yun, napakasarap naman ito. Tinikman nga pala natin yung lasa. Goods na goods yung alat, ay yung katamtaman lang yung lasa, hindi naman masyadong maalat at hindi din masyadong matabang ay mga master. Ayun guys, yun na, habang kumukulo na, lagay na natin yung malunggay. Kunti lang yung nilagay natin na malunggay at masyadong marami pag inubos natin is nasa isang bilao yung malunggay natin, kaya hindi natin inubos. Ayun guys mga master, at kumukulo na. Kailangan natin maghigop kung talaga na yun, mga isda talaga, oh, medyo ano na, tingnan natin kung masarap. Lutong luto na. Malinamnam. Tingnan natin. Yun. Napakasarap. Napakalinamnam. Thank you, Master Dudan. Let's go.